Yo, what's up, idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Pa.
Oh, wow!
Bilis naman. Tulala si Mingming. <laughs> Oh, may butiki sa taas. Yung akala mo mali ang ginagawa niya. <laughs> Inipo ng mga madamot. <laughs> Pinaliktad lang pala. Gatas ba yan?
Hindi na ba tumatabi si tatay?
Hindi na.
Bakit?
Wala na, luday-luday na iti niya.
Ayaw giniya mo bay.
Kung saan man na kay nayabuman.
Lights, camera, action.
Kape ka Blanca, just creamy, Kelty Lesson. Bili pa kayo sa tindahan ni Salde, mura na, mahal pa.
Mura na, mahal pa. Pasultop.
Kaya? Oh, love you.
Ang uso pang internet ka ba?
Uy, uy, sana
May pamop. Kanya-kanyang trip eh, no?
Ano? Ito nga pala yung mga totoo, no? Tapos ito yung binayad sa aming peke.
Parang naging peke yan.
Ayan. Mag-iingat kayo mga
Sino yun?
अरे वाह, क्या भिखारी है।
Teknolohiya. Tinamad style ba, no?
Loko. Biglang gumaan. Buti pa
Yung halaman, nadidiligan. Samantalang ako, wala.
Ayan o. <laughs> Diniligan ka na. Siguro naman wala ka na masabi.
Nice one! Ang cake ng...
May sama pa nga.
Hindi nakapasok, pasensya na kayo. Medyo siksikan tayo rito. Sana marinig nyo kami sa dulo.
Di mahulugang karayo. Wala pala tao eh. Ay. Tayo ba tunog ng motor ko? Akala pala.
Kabayad?
Hindi nakapagbayad.
Ayaw na nag-ibalik. Wala man to kabantay tindero.
Nako.
Hubog pa ka, napa kay.
Huwag naman.
Grabe, wala pa din ako nakuha ang gabi sa 1K.
Akala ko magbabayad na.
Sweet.
Mas lumala.
Sweet. Gamitig paypay.
A few moments later.
Sweet, sweet. Ang pagkaluto na nga, ikaw may namaypay.
Ingon ka, gamitan og paypay.
Tama naman kasi mainit eh. Ang gusto mo lang naman tumulong. Nako. Ginagawa mo? Pinagbabawal na tiktik. Akala. Ninja. <laughs> Kaya ata Naruto yun ah. Huh? <laughs> Marunong din pala. Ang dami ko na iniisip, dumagdag pa to. First time ni ate magpantalon. <laughs> Baliktad.
Ang galing! Ang galing!
Grabe naman yan. Ayaw na lumubog eh. Sini-PR ba naman? Ah. Ala ka!
Bahala ka sa buhay mo.
Yun lang. Yung lagi kang pawisin.
Ito pala pagpugi, lagi kang pawais.
<laughs> Nako! Huli ka.
Berita report pada je.
Sa ibang butas pumasok. Durog talaga. Yeah. UP na. Grabe naman mag-demo to. Ah, bumabalik.
Easy, easy lang.
Sabay-sabay.
My favorite.
Mainit yan, mainit. Init nga, boy.
Tinakma.
Ginamatan na mo tikas taon na yan.
Ginamatan na.
Sakto ko.
Lumaki tuloy yung problema mo. Buti pa to. <laughs> Mukhang galit ka. Ah. Isang kilong pansit magiging 1/4 na lang. Gin. Sa tanghali. <laughs> Halatang di pa lasing. Gulat pa eh. <laughs> Ganun talaga.
Ay, waa, maligwat ni boss, oy.
Ay, boss. Natural lang siya, boss. Kaya umok boss.
Ala ka!
Ah, tarong agligwat, boss.
Kuya pala magligwat oy.
Ah, binuang, style ni, oy.
Mga piko na bala.
Ay.
Huling budget na lang ng ulam mo. Uy! Bulok no!
<laughs>
Napakul.
Dapat tinakpan. Ubos yan. Ginawa pang palangga si tatay. Ate naman. <laughs> Takpan mo. Pati yung aso eh. Umilag. Wow. Ano yan? Kape? Ba, ang laki naman yan.